Matagal nang sinasabi ni Alden Richards ang mga resibo na pinapakita niya sa madla, lalong-lalo na ngayon na nahihirapan sila ni Maine Mendoza na umamin sa publiko. Hindi man nagpapakita si Alden Richards ng kagustuhan na liwanagin ang kanilang relasyon ni Maine Mendoza, ay talagang gusto rin naman nila na dapat maging maayos ang lahat, lalong-lalo na ang mga AlDub Nation na talagang nagsusumamo sa pag-amin na gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Napakaraming resibo na ang nilalabas ni Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko at talagang pag-amin na lang ang hinihintay. Masaya man si Alden Richards sa ginagawa niya, ay talagang gustong-gusto rin ni Maine Mendoza ang ginagawa niya. Kaya dapat ay hindi na nila iniisip kung ano ang negatibo na babalik kung sakali mang aamin sila, dahil punong-puno rin naman ng resibo ang kanilang mga ginagawa. Handa rin naman siguro si Maine Mendoza at Alden Richards na ipakilala na sa isa't isa kung ano man ang kanilang relasyon. Hinding-hindi na maiiwasan ni Alden Richards at Maine Mendoza ang ganitong mga tanong pagka sila ay nagkaroon ng movie. Akalain mo ba naman kung i-interviewin sila sa kanilang movie ay hindi mayayari si Alden Richards, dahil ang tanong dito kung ano ang relasyon nila ngayon at estado ng kanilang buhay ngayon ni Maine Mendoza. At dyan nga ay hindi na makikipagsinungaling pa si Alden Richards dahil ang lalabas dito ang totoo lamang, hindi kasi man nagsisinungaling si Alden Richards sa publiko. At syempre ganun din si Maine Mendoza. Diyan mo malalaman na mabubuo na sila sa kanilang relasyon kung sakaling mai-interview sila ng sabay. Si Alden Richards naman talaga ang tunay na nagmamahal kay Maine Mendoza, dahil nga naman si Alden Richards lamang ay ang lalaki na talagang nagbuwis ng kanyang oras para lamang sa pagmamahal ni Maine Mendoza. At sinuklian naman ito ni Maine Mendoza ng ganun din. Pero si Alden Richards, malalaman mo talaga na napaka good boy kasi at napakaganda ng upbringing. Talagang yan ang gusto ni Maine Mendoza sa mga lalaki. At kahit kailanman ay napakaswerte na ng dalawa sa isa't isa. Hindi lang kasi swerte sila sa pag-uugali ng isa't isa, ngunit pati ang mga yaman at mga talento nila ay talagang nagtutugma. Kung matatandaan nyo, si Alden Richards ay nag-franchise din ng McDo na talagang alam naman natin na si Maine Mendoza ang nagsimula. Diyan mo malalaman na hindi makukontra ng kanilang mga bashers kung ano talaga ang tunay na relasyon nila. Biruin mo ba naman na talagang nakasunod si Alden Richards sa yapak ni Maine Mendoza. Ngunit ang maganda dito ay talagang solo sila pagdating sa kani-kanilang mga business. At kung matatandaan nyo ay sinabi na rin mismo ni Ogie Diaz sa publiko na talagang ang McDo ni Maine Mendoza ay may kaugnayan din kay Alden Richards dahil naitanong niya dito na si Alden daw din ay merong McDonald's. Diyan mo malalaman na talagang ang relasyon nila ay hindi lamang para sa mga pribado. Ngunit ito ay nakikita na rin ng ilan sa mga personalidad sa showbiz at lalong-lalo na ang buong AlDub Nation na alam naman natin na sa simula pa lamang ay alam ang kanilang tunay na relasyon. Hindi lang yon, talagang maaasahan mo pa si Maine Mendoza at Alden Richards sa lahat ng bagay, lalong-lalo na sa mga pagpopromote ng kani-kanilang mga business. Yan nga ang mga resibo na dapat ay talagang tinututukan ng publiko dahil ito ay hindi gawa-gawa lamang. Ito ay talagang tunay na nangyari at tunay na dokumento na nakikita sa internet. Hindi man maiiwasan ito ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil panghabang buhay na ito na resibo sa tunay nilang relasyon. Pumalag na nga si Alden Richards sa nagsasabi na meron siyang karelasyon bukod kay Maine Mendoza. Tahasang sinabi ni Alden Richards na wala siyang relasyon sa anumang leading lady niya ngayon noon pa man. Nagsasabi lamang ng totoo dito si Alden Richards at dahil dito ay parang nakumpirma niya na rin ang tunay na relasyon niya kay Maine Mendoza, na agad namang kinatutuwa ng buong AlDub Nation dahil sa hanggang ngayon nga ay talagang pinalilibutan pa rin si Alden Richards at Maine Mendoza ng mga bashers, at ito ay hindi lamang ordinaryong bashers. Ito ay mga bayaran na talagang walang ginawa kung hindi tugisin lamang ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ay ang mga bashers na hindi titigil hanggat hindi napapabagsak ang estado ng karir ni Maine Mendoza at Alden Richards para makapalit ang kanilang mga iniidolo sa trono ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na sila lamang ang may hawak ngayon. Dahil na rin sila na lang ang pinakamatagal na love team na talagang sinusuportahan ng buong bansa, hindi lamang ang buong AlDub Nation, dahil napakalapit ni Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko, lalong-lalo na sa mga Pilipino. Talagang dito mo malalaman ang itinaas ng estado ng karir ni Alden Richards at Maine Mendoza na kahit kailanman ay hindi na matutumbasan, bagamat nalilito ang mga AlDub Nation dahil sa paninira ng bashers. Sana nga ay hindi magpatalo ang buong AlDub Nation at hindi masiraan sa mga paninirang ginagawa ng mga bashers. Dahil sana ay maintindihan ng buong AlDub Nation na ang ginagawa ng bashers ay paninira lamang para kay Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil nga naman nakikita nila ang resibo at katotohanan, ngunit dinideny pa rin nila ito. Diyan mo malalaman na talaga ang gusto lamang nila ay sirain ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, at nang sa gayon ay talagang masira na, palitan na nila ito ng mga kanilang iniidolo.
Na talaga namang binalak ni Alden Richards at Maine Mendoza nung una pa man. Ito ay nang sabihin nila na hindi na muna sila magsasalita, na pinanigan naman ng buong AlDub Nation. Mas makakabuti sa kanilang dalawa, ang sabi ni Mami Perez. Dapat lang na yan ang gawin nila dahil sa dami ng pananakit na ginawa sa kanila ngayon ay kailangan nila na magpahinga muna at makakabuti sa kanila na wag munang magbasa ng mga balita online. Tama nga yung sinabi ni Mama Perez. Dahil nga kung si Alden Richards ay hindi pinapansin ang mga online fake news, ay si Maine Mendoza naman ang mga pumapatol dito.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!